The Mystery Machine. Ayun, Mystery Machine. Ayun, matitikitan ka ngayon. Mystery ticket ka. <laughs> Kakaroon ka dyan ng mystery ticket. <laughs> Mystery, mystery, mystery. Additional impression dito sa ADV160, no? Sa mahigit isang linggo nating paggamit. <laughs> Ito yung ano natin, dalawang bad impression dito. Ito yung dalawang hindi ko gusto dito, dalawang part niya, ADV160. Teka lang, nandito tayo sa Masbate City. Ano yan? LCC Masbate Market. Oh, LCC, may LCC na pala dyan. LC, oh, nga, LCC nakalagay. LCC ba yan? Nakalugsadan Commercial Center. <laughs> Market, LCC Market, Masbate. Yung malaking building pala na to. LCC na ba to? LCC na pala yan. Hello mga taga Masbate, LCC ba yon? LCC na yung public market natin. Pag mga may-ari na ng LCC, please enlighten me. Hindi ko kasi masyadong naintindihan. Basta yun LCC nakalagay. Yun, ibig sabihin, pagmamayari na yun ng LCC instead of Masbate public market, nakalagay doon kasi LCC Market Masbate. Ganun. Ganun ba? Anyways, balik tayo doon. Sa dalawang bagay na hindi ko gusto dito sa ADV160, honestly, ito, yan. <laughs> Yung ano niya, yung dashboard ba yan? Panel, ganun, gauge, ganun. Yung display niya. Napakadaling magasgas. Yung una, napakadaling magasgas, maalikabok lang, tapos ano, nako, magagasgas agad yan. Eh, sana naman Honda, no? Kasi syempre sa 160cc na scooter category, kumbaga medyo may presyo na rin siya talaga, 165,000 eh, sa 160cc. Eh, sana naman inano na lang yan, kumbaga nag-invest na rin sa magandang ano dyan, quality ng screen. Napakadaling magasgas ng screen niya. Maalikabok lang, tapos punasan mo, kahit ipupunas mo microfiber. Kasi ano, kahit banlawan mo ng tubig before punasan, nako, nagagasgas. Hindi naman ganun kalaking issue, pero para sa mga motorcycle enthusiast talaga, malaking bagay din yan kahit simple lang yung gasgas, di ba? Kasi nga, syempre gusto mo rin maganda lagi, tapos makikita mo gasgas na. Teka lang ah, ano lang tayo dito? Kanina pa to. Teka lang. Ang gulo-gulo. O, di ba? Gusto natin naman presentable yan lagi. Kaya yan, binilhan ko na lang ng screen protector. Isa na kung hindi kayang mag-invest, Honda Philippines. <laughs> May call out. Honda Philippines, wait lang. Oh, shit.
Kung hindi sana, ano, kahit linagyan na lang sana ng ano, screen protector or yung tempered glass, ganun, na anti-scratch naman, para maganda naman lagi tingnan. Kasi nakaka-stress din yan, sa totoo lang, kahit simpleng bagay yan, nakaka-stress yan eh. Nakita mo gasgasin agad, di bagong-bago pa, di ba? Kakainis. Ayaw mo na lang punasan, di ba? Kasi baka dumami yung gasgas. O yun yung isa. Maliban dyan, ito pa, yung pangalawa yan. Itong ano na to, visor. Sana naman din, ano, pati yan sana, mga dinagay na lang sana dyan, mga anti-scratch na lang, di ba? Kasi syempre, di ba, eh, pangit na rin yung maraming gasgas yan, gasgasin din kasi. Tulad nito, napakadaling magasgas. Yan yung dalawa, sana ano na lang, medyo ginandahan na lang din yung quality niyan. Wala, no choice ka, papalit ka ng visor na anti-scratch. Nako, lagot na naman tayo nito sa asawa natin. Kano rin yun? Eh, parang 1,000 plus din yun eh. Nasa 1.8 yata, 1.5, ganun, depende sa design. 2,000. O, di ba? Tapos sasabihin naman natin sa asawa natin, 200 lang niya. <laughs> Hindi, the point is, sana ininvestan na lang sa magandang klase. Or nilagyan na lang sa magandang klase. Kasi medyo may presyo na rin yung motor eh. Di ba? High end. Tapos yun, gasgasin yung panel at yung panel at saka yung LCD screen at saka ito, yung visor. O yun, magasgasin. Di ba? Honda, sana mapansin. <laughs> Papansin. Papansin ako, hindi. Sa totoo lang talaga. Sana inano na lang. Kasi nakaka-stress yan sa atin part. Diba? Bibili ka naman. Ayoko namang, ano, pwedeng stickeran na lang siya, ganun, di ba? Pero ayoko namang stickeran. Kasi syempre may purpose yung visor na yan. Kasi para habang, ano mo, magiging visible yung mga obstacle dyan, kung i-sticker natin yan, di ba? Halimbawa, gusto mong mag-racing-racing, ganun. Medyo malakas yung takbo mo, mabilis yung takbo mo. Tapos, paano yan? Paano mo makikita kung stickeran natin yan? Kaya sana, ano na lang, nilagyan na lang ng magandang klase rin, yung mga hindi agad nagagasgas. Yon lang naman yung dalawang ayaw ko dito sa ADV160. Aside from that, sa lahat, nako, napakasulit nito. Sulit na sulit talaga. Para sa akin, ha. <laughs> Para sa akin. Iba-iba naman kasi tayo ng gusto. Kaya para sa akin, ito lang yung dalawang ayaw ko dito sa ADV160. Kasi gasgasin yung screen ng panel at saka yung visor niya, napakadaling magasgas. Nakakainis yon sa part nating mga riders. Honda Philippines, sana naman i-improve nyo yan.
<laughs> Okay, yun lang folks. Maraming salamat sa panunood. See you later, alligator!